Pero kamakailan lang marami ang nagulat sa balitang magpapakasal siya sa kapwa babae. Ngayong gabi, alamin natin ang kwento ng tunay na buhay ni Jennifer Adriano Molina o mas nakilala bilang si Rosanna Osang Roces. Heto na siya ngayon. Ibang-iba na, hindi lang ang itsura, kundi pati ang mismong buhay ni Osang. Ako, finally, Miss Osang, Ma'am Osang.
Mm.
<laughs>
Pinapanood lang din kita eh.
Ah, hindi. Kayo, ah, kayo talaga ang ah, talagang kasikatan ng nineties. Kayo ang pinapanood namin.
Oo.
Kamusta ho kayo ngayon?
Mabuti, mabuti. Happy.
forty-four years old na ngayon si Osang. Lipas na raw ang mga panahon ng pagiging sexy star. How far did you go? To what extent ho ang... Uh, ang...
Wala pa akong boobs noon. Although, wala sa isip ko na artista ako. Basta sa akin, trabaho, trabaho, trabaho. Bilisan na natin to.
Pero kayo noon, nung pinasok nyo, may limitasyon kayo sa pagpapasexy o go na to?
Wala akong pakialam. Eh, yun na yun. Wala nang labasan. Sinabi ko na sa Diyos na Diyos ko, last card na to. Laruin kong mabuti to. Parang ganon. Kasi kahit monster ka, I was the best. <laughs>
Love it. Oh, yes.
I was the best. Hindi, ganon yung ano ko na.
<laughs> Diba?
Bakit? Ang dami naman talaga sumunod sa akin.
Oo.
Pero sorry kayo, mas magaling ako eh.
Ano yan? Artista? Uh, businessman?
Ewan ko, may tumatawag sa akin nung time ng isang pangulo na babaero, ganon.
Oo.
Na-offer ako two million, hindi ko kinakagat. Kasi, nag, kasi di ba, trabaho na nga ako, ba't pa ako papatol dyan?
Pero sino nga bang mag-aakala na ang dating habulin ng mga kalalakihan, ngayoy in a relationship pala sa kapwa niya babae na si Blessy Arias? Da or...
So, nagkaroon ako ng kaon na babae. Si Blessing ngayon magiging asawa ko. So, siya naman, akala niya seryoso ako doon sa tatay ni Grace.
Oo nga ho.
So, nagkahiwalay kami. Doon kami nagkahiwalay. So, parang naiwan akong tulala sa mundo, di ba?
Mm-mm.
Parang,
Pero ang sabi nga, kung para talaga kayo sa isa't isa, sa huli, kayo pa rin ang magkakatuluyan. Kaya naman twenty-seven years later, heto nga't nakatakda ng magpakasal sina Osang at Blessy. Ang kanilang love story, tila nagkaroon ng second chance. At para malaman kung gaano na nila kakilala ang isa't isa, mayroon kaming challenge na inihanda para sa dalawa.
Looking forward, baka merong uh, panibagong ano, yugto ang career mo. Siya kagabi.
So meron tayong ano, compatibility test. Dapat tugma ang mga sagot nyo kung talagang kilalang kilala nyo na ang isa't isa. No copying, no cheating. Number one, fishball o isaw?
<laughs>
Isaw, isaw. One point.
Alam niya.
Okay, next question. Christmas o New Year? Ready na ba? Sige nga, patingin, patingin. Christmas. <laughs> Next question. Prutas o gulay? Pareho gusto nyo.
Ako gulay, si Blessy prutas. Oo.
Ah, okay.
Ah.
Beach o swimming pool? Sige nga, Blessy.
Ako, swimming pool.
Siya, pool.
Si Blessy, dagat.
Talaga? Libro o magazine?
<laughs> Libro. <laughs>
Ah, pa- pareho kayo mahilig magbasa.
Siya noon pa ako.
Ako noon pa.
Ngayon na lang.
Oo.
Aso, pusa. Kayo ba may mga alaga sa bahay?
Oo.
Very good, Aso! Susunod, halik o yakap? Sa upuan ko eh.
Ah, baligtad! <laughs>
Ay!
Oo, mahalik ako kasi siya mayakap.
Mas gusto niyo mahalik.
Oo.
Uh, unan o kumot?
Hindi ko kasi alam kung... Oo.
Unan! Almusal o dinner? Favorite meal of the day? Baboy o manok? Patingin nga. Oo, oh,
<laughs> Oo, carnivorous ako eh.
kailangan ko lang pong hingan ng mensahe ang isa't isa.
Gonna be onwards from now on.
Ano?
For us.
Oo. Hindi gusto ko yung dialogue mo na ano.
Uh, never have to sleep alone at night.
Oh, di ba?
Where I go, you go.
Okay.
Ikaw, Osang.
Basta sa amin, para kaming kinakasal araw-araw. Yung every day is a new day. Pero wag lang niya ako gagalitin talaga. <laughs> Nagiging impyerno yung buhay niya. <laughs>